What's up, what's up mga Ka-Shoenatics? Welcome back again sa ating channel. So for today's video mga Ka-Shoenatics, nandito tayo ngayon sa Bangkok, Thailand. Then habang uh, namamasyal tayo sa mga mall na nandito, ayan, naka-score tayo or nakabili tayo nitong uh, sapatos na may kasama ng jersey. Ayan, so steal price na to mga Ka-Shoenatics. And itong uh, jersey na to mga Ka-Shoenatics is uh, back-to-back jersey na siya. At syempre mga Ka-Shoenatics, itong sapatos na binili natin, napaka-solid nito mga Ka-Shoenatics. Ayan, ito yung Harden Volume eight. Uh, ito yung magandang colorway para sa akin, kaya ito yung binili ko. Madami ng colorway na lumabas nito pero ito yung pinakagusto ko mga Ka-Shoenatics. Ayan, huwag na natin patagalin, uh, buksan na natin siya. Mabilis ang unboxing and uh, quick checking or review lang tayo nitong uh, Harden Volume eight mga Ka-Shoenatics. Ito yung pangwalong sapatos ni James Harden sa Adidas na na-release mismo. Ayan, ito yung Harden Volume eight Pioneer Colorway. Woo! Itong colorway na to mga Ka-Shoenatics, nasuot na to ni mismo ni James Harden during nung nandun pa siya sa Los Angeles Clippers. And then uh, napabalita din that time na during nung naglaro sila, nagbigay din siya ng mga or nagdonate din siya ng mga ganitong pair sa mga staff nila mismo or sa mga kasama sa team. Ayan mismo mga Ka-Shoenatics yung nandyan sa picture. So suot nila mismo is uh, James Harden Volume eight Pioneer. So for the meantime mga Ka-Shoenatics, visual checking muna tayo sa sapatos na to. Uh, separately, gawan na lang natin to ng uh, performance review para at least matesting natin and then malaman natin kung gaano uh, kalupit or kasolid itong sapatos na ito. For the design mga Ka-Shoenatics, very unique itong sapatos na to. Ayan, so napakaganda niya. And then for uh, the weight mga Ka-Shoenatics, medyo mabigat tong uh, Harden Volume eight mga Ka-Shoenatics. Pero uh, nung tinesting ko yan mga Ka-Shoenatics, parang hindi ko naman ramdam na mabigat tong sapatos na to. And then syempre mga Ka-Shoenatics, uh, proceed na tayo sa mabilisang checking natin dito sa James Harden Volume eight uh, Pioneer colorway, red, white, and uh, black colorway combination. Ayan, so dito sa may side niya mga Ka-Shoenatics, makikita natin yung uh, rubber white na material na ginamit dito. Ayan, itong tinuturo ko mismo. Uh, rubber siya na makapal. And then dito sa toe box niya mga Ka-Shoenatics, ayan, so uh, leather yung ginamit na material dyan mga Ka-Shoenatics. Ayan, very premium. And then itong uh, mat, uh, sa may lace niya, hindi siya compared dun sa ano no, Harden Volume seven na medyo uh, nakasara. Ito naka-open na eh. Ayan. Dito naman sa may bandang likuran niya mga Ka-Shoenatics, silipin natin. Ayan, so meron siyang uh, James Harden logo dito na nakalagay. Ayan. Uh, kita natin hindi siya masyadong malata kasi black din siya. And then yung Adidas na logo mga Ka-Shoenatics nandito rin sa likod. Ayan no, yung tatlong linya.
Ayan, so maganda, hindi, hindi siya yung parang uh, typical na Adidas na sapatos na basketball shoes na makikita mo yung Adidas mismo. Yan is yung talagang logo na nila, yung tatlong linya na yan. And then dito sa may bandang ano, uh, taasan niya yung parang ankle support niya. Ayan, so maganda rin to. Though parang hindi siya masyadong uh, ma-maximize na masuportahan yung ankle mo, pero goods naman yan mga Ka-Shoenatics. Ayan, so napakalupit na sapatos mga Ka-Shoenatics. Uh, maganda tong design ni Adidas para dito sa uh, sapatos ni James Harden na James Harden Volume eight. And then for the traction pattern mga Ka-Shoenatics, ayan, makikita natin meron siyang ibang colorway dito, no, na red. So pang contrast yan mga Ka-Shoenatics dito sa uh, design ng sapatos, which is yun yung nagustuhan ko rin Ka-Shoenatics kasi meron siyang uh, may parang konting red siya dito sa may gilid na nakikita. So uh, parang hindi siya boring tignan kasi kung black and white lang siya parang medyo very common. So nilagyan ni Adidas ng red dito sa design niya. So maganda, maganda. And then for the price mga Ka-Shoenatics, ayan, eto na yon. So nabili ko to ng five thousand seven hundred baht dito sa uh, Thailand mismo mga Ka-Shoenatics. Ayan, ang good thing dito mga Ka-Shoenatics is meron siyang uh, free na uh, jersey mga Ka-Shoenatics from Adidas din. Ayan. So ipapakita ko sa inyo mga Ka-Shoenatics kung gaano kaganda tong uh, freebies nila na jersey uh, from Adidas. Ito yon. Uh, so yellow and blue yung uh, kulay nitong jersey. So yung ka-back to back niya mismo mga Ka-Shoenatics is blue. So for the price nitong jersey mga Ka-Shoenatics, pag bibili mo to, ayan, so one thousand six hundred baht. Uh, so nakamura na ako ng one thousand six hundred baht. Nabili ko na nga yung uh, gusto kong sapatos. Meron pang freebies na jersey na makapal and then maganda. Ayan, so back to back na jersey mga Ka-Shoenatics. Uh, very uh, good deal na to mga Ka-Shoenatics. So na-timingan ko lang din talaga. Ayan, ito yung uh, ka-back to back niya mga Ka-Shoenatics na kulay, itong blue. Ayan, ipakita ko lang sa inyo mga Ka-Shoenatics. Uh, ang design niya is uh, very simple na lang. Itong ka-back to back niya, ayan. Ito yung nakalagay, A B C, and then syempre Adidas yan mga Ka-Shoenatics. Uh, the only thing is, syempre kung ka-back to back niya makikita na yung tag dito sa uh, likod. And then dito sa may bandang harap niya mga Ka-Shoenatics, syempre Adidas logo yan, ayan no. Uh, maganda, maganda. Makapal, uh, very very uh, sulit tong deal na to. Ayan, so Maganda. And then yung nakasulat pala dito sa yellow na part ng uh, jersey is uh, Adidas A B C. Ayan. Adidas A B C Los Angeles uh, C A Basketball Camp. So yan yung details na nakalagay dyan sa jersey mga Ka-Shoenatics. Nga pala mga Ka-Shoenatics, uh, kung bago ka lang sa ating channel ay inaanyayan kitang mag-like, mag-share, and mag-subscribe, and i-click mo naman yung notification bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads natin. And yes mga Ka-Shoenatics, going back dito sa sapatos na to, itong James Harden Volume eight uh, Pioneer mga Ka-Shoenatics na sapatos ni James Harden. Uh, for me talaga uh, maganda tong sapatos na to, and then itong colorway na to, and then super sulit tong deal na to mga Ka-Shoenatics kasi may sapatos ka na nga and then may free pa to na uh, jersey mga Ka-Shoenatics. Just in case mga Ka-Shoenatics may mga additional inputs kayo or comments patungkol dito sa sapatos na ito, uh, ilagay nyo yan sa comment section below para mapag-usapan natin yan. So abangan nyo ako mga Ka-Shoenatics sa mga susunod kong videos. Bye bye!